Ang kasaysayan ay punong-puno ng mga paano kung. Isa sa mga nakakakilabot na kabanata nito ay ang panahon kung kailan binalak ng Japan sa ilalim ng pamamahala ng mga pinakamakapangyarihan nitong pinuno na sakupin ang Pilipinas, isang kolonya ng Espanya noong mga panahong iyon. Hindi lamang isang beses, kundi tatlong beses. Pero bakit gustong sakupin ng Japan ang Pilipinas? Ano ang mga dahilan sa likod ng plano at bakit hindi natuloy ang mga ambisyong ito? Sa bidyong ito, bubusisiin natin ang nakakakilabot na kwento ng tatlong pagtatangka ng Japan na sakupin ang Pilipinas mula 1593 hanggang 1637. Mga ambisyong maaaring nagbago sa kasaysayan ng Asya magpakailanman. Upang maunawaan ang mga plano ng Japan, kailangan muna nating balikan ang konteksto ng panahong iyon. Pagsapit ng kalagitnaan ng 1500s, ang Pilipinas ay naging mahalagang bahagi ng Imperyong Espanyol. Mula nang masakop ito noong 1565, naging sentro na ito ng kalakalan na nag-uugnay sa China, Japan at Amerika sa pamamagitan ng tanyag na ruta na Kalakalang Galyon ng Maynila. Madalas bumibisita sa Pilipinas ang mga mangangalakal na Hapones dala ang seda, metal at iba pang produkto na ikinakalakal sa mga Espanyol. Sa kabila nito, kilala rin ang Japan sa kanilang husay sa pakikipagdigma. Ang tapang ng mga samurai ay labis na hinangaan at kinatakutan ng mga Kastila. Ngunit hindi lahat ng ugnayan ay mapayapa. Ang mga piratang wako na karamihan ay Hapones ay madalas umatake sa mga baybaying bayan ng Pilipinas noong 1500s. Noong 1591, nagsimula ang unang seryosong banta ng pananakop nang mapasama ang Pilipinas sa kamalayan ni Toyotomi Hideyoshi, ang namumuno sa Japan noong mga panahong iyon. Sa pamamagitan ng mga kahanga-hangang kampanyang militar, muling pinagbuklod ni Hideyoshi ang Japan matapos ang mahigit isang siglo ng digmaang sibil. At matapos iyon ay ibinaling naman niya ang kanyang atensyon sa pagsakop sa iba pang mga bansa sa Asya. Ang pagkakasama ng Pilipinas sa kanyang mapag-ambisyong mga layunin ay iniuugnay sa isang Harada Kimon, isang Kristiyanong Hapones na mangangalakal. Ayon kay Harada, mahina ang depensa ng Maynila at napakaraming kayamanan dito. Nabanggit niya kay Hideyoshi na madaling masakop ang Pilipinas.
Nagpadala si Hideyoshi ng liham noong 1591 sa gobernador ng Pilipinas. Ang sulat ay nagbabanta, magpasakop o harapin ang pagsalakay. Ang lakas ng militar ni Hideyoshi at ang pag-iisa niya sa Japan ay alam sa Maynila, kung kaya't ang mga Kastila ay lubhang nabahala. Ang mga Espanyol ay nagpadala ng tugon noong ika-1 ng Mayo 1592 na dinala kay Hideyoshi ng paring Dominikano na si Juan Cobo. Naglakbay si Cobo patungong Japan kasama ang isang Kristiyanong Chino na si Antonio Lopez na tila ipinadala bilang isang espiya. Nakipagkita sina Cobo at Lopez kay Hideyoshi sa Nagoya Castle, ang base militar sa Kyushu na itinayo para sa pananakop ng Korea. Pagbalik ni Lopez sa Pilipinas, agad siyang tinanong tungkol sa mga impormasyon na kanyang nalaman. Ayon kay Lopez, narinig niyang ipinagkatiwala ni Hideyoshi ang pananakop kay Harada Kimon. Ang posibleng motibo nila ay dahil sa laganap na usap-usapan sa Japan na marami raw ginto sa Pilipinas. Dagdag pa rito, sinabi ni Lopez na siya'y inusisa ng mga Hapones tungkol sa lakas militar ng Pilipinas. Sinubukan niyang magbigay ng maling impormasyon sa pamamagitan ng pagdagdag sa totoong bilang at sinabing nasa 4 hanggang 5 libong mga Espanyol ang nagbabantay doon. Ngunit ang mga aroganteng Hapones ay natawa lamang dito at sinabing ang depensa nila ay walang kwenta, sapagkat ang 100 mga Hapones ay katumbas ng 200 o 300 nila. Binanggit din ni Lopez na may tatlong malalaking barko na ginagawa sa Japan, bagamat hindi niya alam ang layunin ng mga ito. Narinig rin niya na 100,000 sundalo ang ipadadala. Ngunit nang sinabi niya na mayroon lamang 5,000 sundalo sa Pilipinas, sinabi ng mga Hapones na sapat na ang 10,000 sundalo. Sa huli, napagpasyahan na 5,000 hanggang 6,000 sundalo lamang ang ipadadala sakay ng 10 malalaking barko. Ang huling puntong tinalakay ni Lopez ay ang rutang tatahakin ng mga Hapones. Ang ruta mula sa Ryukyu Islands patungo sa Taiwan ay ang kanilang napili para sa mas ligtas na ruta. Ito rin ang eksaktong ruta na tinahak ng mga Hapones nung inatake nila tayo noong World War II. Ang banta ay lubhang sineryoso ng mga Espanyol at naghanda para sa digmaan. Ngunit hindi natuloy ang pagsalakay. Bakit? Si Hideyoshi at ang Japan ay naging abala sa pananakop sa Korea. Ang kanilang kampanya na naging tagumpay noong umpisa ay nauwi sa matinding pagkatalo. Nang mamatay si Hideyoshi noong 1598, tuluyan nang napako ang kanilang planong pagsakop sa Pilipinas.
Ang pangalawang plano ng Japan na sakupin ang Pilipinas ay lumitaw makalipas ang ilang dekada sa ilalim ng pamumuno ng Tokugawa Shogunate. Si Matsukura Shigemasa, isang malupit na daimyo na nakilala sa kanyang mabagsik na pagtrato sa mga Kristiyano, ay nadiskubre ang Pilipinas bilang isang kaakit-akit na target. Nagsimula ang interes ni Shigemasa nang dalawa sa kanyang mga barkong pangkalakalan ang tinangay ng bagyo at napadpad sa Pilipinas. Nang makabalik ang mga kapitan nito sa Japan, isinalaysay nila ang kayamanan ng mga isla at ang mga oportunidad para sa pananakop. Si Matsukura Shigemasa ay hindi agad kumilos dahil walang daimyo ang gagawa ng aksyon ng walang utos mula sa shogun. Ngunit isang insidente ang naganap na nagbigay oportunidad kay Shigemasa sa isang lehitimong ekspedisyon sa Pilipinas, ang ipaghiganti ang insulto sa Japan. Ang insulto ay naganap nang ang isang grupo ng mga Espanyol ang nagsagawa ng pamimirata at inatake ang barko ng mga Hapon na may pulang selyo. Ang insidente ay nagdulot ng malaking kahihiyan, lalo na't ang Red Seal ay simbolo ng kapangyarihan ng shogun. Humingi ng tawad ang mga Espanyol, ngunit walang tugon mula sa Japan. Ginamit ni Shigemasa ang insidente bilang dahilan upang magplano ng pagsalakay sa Luzon. Sinabi niya sa shogun na ang Pilipinas na kontrolado ng Espanya ay maaaring maging banta sa Japan at dapat sakupin. Binigyan siya ng permiso ng shogun na saliksikin ang Pilipinas bilang target at maghanda ng hukbo. Nagpadala si Shigemasa ng mga espiya sa Maynila na nagkunwaring mga mangangalakal. Ang kanilang misyon, alamin ang depensa ng mga Kastila. Sa kabila ng pagpapanggap ng mga espiya, nalaman ng mga otoridad sa Pilipinas ang kanilang tunay na layunin. Malugod silang tinanggap at binigyan pa ng mga regalo, ngunit sadya ring ipinakita ang lakas ng kanilang militar upang panghinaan ng loob ang mga ito. Nakaayos ang mga sundalo sa mga lansangan at kitang-kita ang mga kanyon sa mga pader ng lungsod. Sa kabila ng pagpapakita ng lakas ng mga Kastila, itinuloy ni Shigemasa ang kanyang plano. Nag-ipon siya ng mga sandata at nagtipon ng mga tropa. Ngunit biglaang naputol ang kanyang mga ambisyon dahil noong 1630, siya ay namatay ng hindi inaasahan. May mga nagsasabi na siya ay nilason, ngunit ito ay mga espekulasyon lang. Ang pangatlo at huling plano ng Japan na sakupin ang Pilipinas ang pinakamalawak at pinakamabigat. Pagsapit ng 1637, malakas na ang ugnayang pangkalakalan ng Japan at ng Dutch East India Company. Hiniling ng mga opisyal ng Japan ang tulong ng mga Dutch upang gamitin ang kanilang galing sa dagat sa pagsasakatuparan ng plano. Pumayag ang mga Dutch dahil nakikita nila ito bilang isang pagkakataon para pahinain ang kapangyarihan ng Espanya sa Asya. 6 na barkong Dutch ang ipinangako magdadala ng 10,000 sundalong Hapones papunta sa Maynila. Ngunit tila may ibang plano ang tadhana.
Habang naghahanda ang Japan para sa pagsalakay, sumiklab ang Shimabara Rebellion, isang malawakang pag-aalsa ng mga Kristiyano sa Japan. Nilamon ng pag-aalsang ito ang lahat ng militar na yaman ng Japan, kaya't napilitang itigil ang planong pagsakop. Ang pagkabigo ng mga planong ito ay nagdulot ng malalim na pagbabago. Noong 1639, ipinatupad ng Japan ang Sakoku Edict. Isinara ang bansa mula sa mundo at nagpatuloy sa pagiging sarado na estado sa loob ng mahigit 2 siglo. Samantala, patuloy na pinalakas ng mga Kastila ang kanilang kontrol sa Pilipinas. Pinanatili ang kanilang kolonya sa kabila ng maraming banta. Ang kwento ng mga nabigong ambisyon ng Japan ay nagpapaalala sa atin kung paano ang kasaysayan ay maaaring mabago sa isang iglap. Paano kaya kung nagtagumpay ang Japan na sakupin ang Pilipinas? Paano nito mababago ang balanse ng kapangyarihan sa Asya at sa buong mundo? Punong-puno ang kasaysayan ng paano kung. Ngunit ang kwento ng mga plano ng Japan na sakupin ang Pilipinas ay nagbibigay sa atin ng higit pa sa haka-haka. Ipinapakita nito ang mga ambisyon, limitasyon at dinamika ng kultura noong unang panahon sa Asya. Isang panahong ang mga imperyo ay nagbanggaan at ang mga ambisyon ng pananakop ay humubog sa mundong kilala natin ngayon.